Hi guys! For today's video ay gagawa tayo ng pantanggal ng amoy ng kilikili. So may isang lemon tayo. Gadgarin lang natin. Kunin natin yung balat niya, guys. Ano siya, guys? So ngayon ilalagay natin sa kaldero. Ngayon mag-add tayo ng 2 tablespoons of vinegar and half cup of water. At isalang natin sa apoy, guys. Pakuluan natin ng 5 minutes to 6 minutes. Mabisang pangtanggal ito, guys, sa may amoy na kilikili. Yung amo ko kasi, guys, may amoy yung kilikili niya. Napansin ko, kaya sinita ko. So, sabi ko, sige, gawan kita ng pangtanggal ng ganyang amoy. Yung amo ko kasi, guys, maselan siya. Pero yung treat niya sa akin, parang kapatid. Kaya kung ano yung nakikita ko sa kanya na medyo may pagka ano, yun, sinisita ko. Sabi ko, "Ano yan?" So, tumatawa lang siya. Hindi naman siya nagagalit. Kaya, yun, amoy ko yung kilikili niya, so sinita ko. So, anong sabi niya, "Anong gagawin ko? Anong gamot dito? Gumagamit naman ako ng deodorant." Sabi ko, "May gamot dyan." So, ayan, ginawan ko siya ng lemon. So, ayan guys, kumukulo na siya. Pero, hayaan muna natin, pakuluan pa natin ng konti. So, ayan, after 5 minutes, off na natin yung apoy. So, ngayon guys, salain natin, kunin natin yung tubig. So, ito na yung tubig niya, guys. So, ang gagawin dito, before ka maligo, ilalagay mo sa kilikili mo. Ipapahid mo lang. Pahid mo lang ng ipahid. Ngayon, pag naligo ka, matatanggal yung mga dumi-dumi sa kilikili mo. So, i-try nyo guys, yung mga may amoy-amoy dyan, try nyo guys. Wala namang mawawala pag nag-try kayo ng ganito. Ang mawawala, yung <laughs> amoy ng kilikili nyo. Mabisa to guys. Kaya try nyo na. Thank you guys. Thank you for watching.